Yun mga idol, dahil wala pang kumakain sa bundak namin. Ito, mamumugot na naman kami.
Nga dito.
Yan, oh, walang magawa si Dariel. Yan.
Mm. <laughs> Takot na yun.
<laughs> Sa pupunuin namin yung isang balde.
Da.
Ito, ito na, ito na. <laughs> Ah, tulo.
Mm. Dua, dua, dua.
Ah, di ba? <laughs> Oy, igbaw, igbaw, igbaw pa, igbaw.
Ikay mau na tatya man wala na ito na na.
Ano Dako, gad.
Ila ito.
<laughs>
Paglataw ito. Ay, isang kira diya. Ni alat yung kaubos.
Yeah. Ubos ko.
Diri nga nat naubos tampaw, naangarat yung kaubos. Nagpapakapirwisyo ka mo tamlatak.
Tagalog ka, Tagalogin mo. Maraming nanonood. Maraming mga followers na nanonood. Yun na, yun na, yun na, wala na, wala na, wala na, wala na.
Mm.
<laughs> Lak sa palos ah. Tumalon pa yung isa, mga idol. Ay.
Ah, dati mo rin.
Waray na mata. <laughs> Kusugan na kumutkot.
Kusog tatanas.
Kung sugat, isda at didtot yan, ano?
Tama kusog ka kumutkot.
Man, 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 badlitan ito yan. Man, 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 man.
Ayaw ito. Di matpugot.
Ha? O, dit pugot? Kasi sipot ka dito.
Di mapasipot.
Jesus. Man, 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 man.
Di mapasibot.
Kaya wala pasisibuta. Natural, dit mas papasibot.
Ayaw.
Man, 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 kita na.
Ah, sala.
<laughs> Sala. Isala yung nasibot, mga idol. Sayang.
Oy, ginugulangan kita.
<laughs> Oh, no. Oh, alam mauutak yung mga kwan.
Ginugulangan, oh, gege.
Mapuputol na yung isda.
Ginugulangan kita.
Kaso mas matalino yung naninibot. Oh.
Magulang pa ka mo, ha? Hindi na magulang. Iyo pag ini kauban.
Uh,
I. O.
magulang yung mga pugot. Yung inuuna talaga yung ulo para maputol. Ma eh, mas magulang yung naninibot. Ay, wala. Hindi sila nakagulang.
I, kita sa
Uh, butangin pa didi.
Di.
Palaba, palaba pa.
Ah, di, di, di.
Mautod ito diyan.
Iri.
Dapirat lawas.
Sana ini din nila.
Utod na iton.
Ay, ito.
Maliguti nga lawas. Mas mautod iton. Mas mapuputol yan.
Ah.
Ah, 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 ah. Eh, la,
Here.
lagot it at lawas. Tapos, kusog anas ta.
Uy, pugod. Hindi nakapasok. Kawawa naman. Mali, aray.
Ada na Dariel tuman. Yun na, yun na. It man niya kubusa it niya kuan. Talukitok. Talukitok.
Talukito.
Oo, talukitok tawag nila nga yelo.
Talukito.
Oo, pan man man man.
Pangalan niyan sa amin, Badlan.
Badlan talukitok iton.
Sa Waray.
Man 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 taas daw. Tadag ko.
Pala.
Talukitok iton. Oh.
Kitok pala to.
Talukitok mga idol oh.
Ayun, talukito pala to.
<laughs> Busla. Muntik na masibot. Sayang.
Di, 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 para ni, para ni. Di, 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 para ni. Tidak.
Muntik pa.
Oy. Parang marunong na siya la.
Ah, dahil nauunad kinuha na. Ano, magulang talaga yung mga pugot oh, yung mga pakol. Yung inuuna nila, yung nasa may ulo kasi nandun kasi yung tali. Oh.
Ano tawa?
Ah. Uh, lutaw ka mo.
Tawa. Kaya ako ini, kaya din matutulon. Dak! <laughs> Nasambod.
Sambod.
Pasing na naman sa natbasi, pag himatay.
At kita didi, kita didi, kita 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 baka reaction. Ito nga yung nahuli niya oh. Konti pa lang mga idol. Dito tayo.
Pag himatay mo, ano?
Mm.
Himatay.
Oy! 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 Pasok na lo, Ningning! Nalang ka, pasok na nga ni lo, Ningning! Uy, uy! Sama, sama, Dobloy!
Wala na.
Ha? Wala na mga idol.
Wala na sila.
Tumangol, sayang. Maliliit pa yung nakuha namin, mga pugot oh.
Tay tagat kuya para malangoy-langoy.
Mabuhi.
Oo, oh, malangoy.
Nagkuya ka pa, no?
<laughs> Tipid, tipid ice.
<laughs> Yun mga idol, dito na. May tubig na oh, naglalangoy-langoy na sila.
Wala na, wala na. Masyado kasi malayo kami sa batang, pero kung lalapit kami, nandun kasi yung ibang mga pakul nandun. Tapos makusog pa yung agos.
Pakul pugot.
Oo. Pakul tawag ito, sa iba. Pugot sa atin. Pero sa ibang lugar, para makaintindi, pakul.
Marami kaya.
Kunti lang yung lumalapit dito sa amin ng mga pakul.
Kay go! Yes, kay go!
Sugad man gud magpakul. Sino yun?
Bakit sulog ta?
Sugad. Eh, siguro.
Janre, Janre!
Ayan, tang-tanga ikaw.
Ayun, kilit na yung naninibot. Nagbabanta na siya.
Kargado naman ko na itong pairan at itong lunsan, Obloy. Atong nanay, kargado na ko no, itong paira, nagsaring iskay go, Obloy. Ngani, yung siyang, yung masi, kuwan, kay go nga.
Ah, magulang, magulang.
Kaya na lang daan ko dire para maplastaran, Obloy.
Yun no, maraming isda na nagpapakita mga idol. Nga pala yung nadidinig nyo dito sa likod ko, si Kapitan yan, tumatawag sa likuman. Yung batang kasi papalikom namin.
Do, wala naman na di. Doon na lang, pero lang ano pa, mga siguro, Obloy.
Pero tapos kami ngayon, ito nagsisibot. Nanguhula kami, nanguhuli kami ng mga pakul.
Tapos na gamay, mga pamilya.
Sidaw, sidaw, sidaw.
Sa Partis, Obloy.
<laughs> Uh, lalang. Eh, lalang.
Kalaka!
<laughs> Naka, nadakop din, nanahuli din sa wakas.
O, balabag siguro.
Nahuli din niya. Ba talaga si Dariel?
O, dili ko na si balabag.
Oh.
Sa pasaw.
Baka sabihin niyo, fake to.
Pero siguro ni ano,
Lumalangoy yan. <laughs> Oh.
Paborito ni ni dati ano.
You know.
Ang taga Di pa ni Kuya Pabi.
punta man ka, kaya na may Pakaw ani pero kay nakuha lagi sa hangin lagi.
Ah, Ate Maribel.
Ate Maribel.
Oo, shoutout niya pala kay Ate Maribel.
Maribel, andito na yung request mo.
Duha na ka buok pakaw obloy.
Nandito na yung request, request, request mo, oh.
Kamera, kamera ani kamera.
Pugot kung tawagin sa
Yung
Isang tagbubutangan sa lahigo para mabagyakan nga to sa
amin. Sa inyo, walang pugot. <laughs>
ito, oh, yung favorite mo daw.
kaplin obloy.
Yes, no.
<laughs> Nandito na. Oy.
Ay, ay.
Oh, sayang.
Yeah, sayang.
Ya, bidira dapat sa singko ninyo nga payag.
Wala na, di na tumakad.
Ulay na obloy.
<laughs> Magsusumatan to.
<laughs> Di na pa, ah, di na, di na yung
Payag, murag
Magsusumbong yan, magsusumbong.
lalapit.
siguro obloy.
Kasi na natamaan ng sibot.
Nasaktan, nasaktan. Oh, dito, malaki na oh.
Andito.
No, ay, nagsumbong sila.
Oh, meron pa pala.
Ano, ano, ano. Madara, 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 madara ko.
Lala. Nara ko din magulat, magulat ko din obloy.
Yun. Lalapit kami doon, mga idol. Lalapit kami.
Ohoy!
Malaki ba?
Liwat, okay.
Dito, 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 dito guys.
Hapon raman, hapon buntag.
Malalaki.
Ito, lalapit kami dito sa Batang kasi maraming mga pak pakul.
Kami sa batang.
Tumatag mo ng
Hmm.
Nandun kasi yung ibang mga pakul.
ruman, obloy.
Masyado kaming malayo. Tapos baka, malakas pa yung agos ng dagat.
Di pa, di pa, wala tanan.
Papapalapit kami para marami.
Ah, lalapit kami, oh.
Oh, andito na oh.
Lumalapit na yung mga pakul.
Mga, mga, mga pakol.
Sa kabangag nga bairan ni. Pero an, karga na mo sa mga limang kabulig, obloy.
Sige, si sisiguro ni Kid. Ibibigay niya doon sa kanyang supporter. Si Ate Maribel. Shout out sa iyo.
Shoutout sa'yo, Ate Maribel.
Kaya naman din.
Ano, ano?
Mani.
Shoutout sa'yo, Ate Maribel.
Wala mo na kay karga nga bairan,
<laughs>
Sana pagdating mo dito sa Guiuan, meron kang dalang ano, lambanog.
obloy.
<laughs> Para meron ano, bagi.
Kabalo ka ang trenta y uno nga payag, obloy.
Pulutan, kumbaga sa Tagalog.
May singko, may ada ka naman dito, obloy.
Masarap to, mga idol. O, dito na oh. Tingnan mo, pakita mo sa kanila.
Oh, marami na.
Karaan.
Yung mga ano, yung
O ang karaan na ito,
Pakul.
mga pugot.
mukhang karaan, makita mo kami dito, obloy.
Dito oh.
Ikaw dala isang buong na dili, higad, higad.
Ah, dito, dito nila, dito.
Kaya di mo man
Dito, dito. Dito, guys.
trenta y uno, kita mo na mo dito ang payag, obloy.
Right ko. Hit.
Di man kita nabalabag.
Agar ka na.
Ako trenta y tres. Oh. Pasaot lang adi.
Ay.
May kunin mo kami nga di, obloy.
Baka ako kikibulig pa. <laughs>
Tulo.
La.
Tulo kita katawo.
Ang kamo si Sky Go, aw sa kamo si Triple Otso, obloy. Pero dala kami ito katao.
Din.
O dire, at o sa ka pambot, kamo na la duha, obloy.
Tinyakan pa.
Na, ang kamo na la, Obloy.
Iba talaga si Kapitan. <laughs> Nag-coding sila pero sinabi niya yung code niya.
Oh, kopya na, Obloy.
<laughs> Si.
O, singkwenta y dos, ibabaw.
Tinyakan pa.
O, dugang na lang.
Sila labugin na, labugin na. Yun, si tignan natin nga kung oh, yun, marami nga talaga oh.
twenty-six, ibabaw.
Lumapit agad oh.
O, waray dugang ano, boss, Obloy. O, waray dugang, waray dugang ano, boss. Ang ibabaw lang, may dugang, Obloy.
Ito na. Guys. Pakita mo sa kanila yung batang natin.
Oh, yung batang oh, idol.
O, sunod.
Mahabang kahoy.
Pangalan yan sa amin. Pangalan yan sa amin, batang.
Sa iba.
Sa iba, ano?
Anod, anod, anod. Yun, ayun na.
Kakulop kita ilad kan.
Ano, ano?
Anod. Aw, anod. Tuwan pugot.
Sana ini. Yun oh. Matitibay pa naman to. Hindi to basta-basta nadidido yung mga, is- yung mga pakul na to. Kahit ibilad mo sa araw, nabubuhay pa sila. Mga two minutes. Buhay pa yan. Tamo talo, tawa no? Sila, sila. Sibutin mo na.
Dos nakalasag.
Wala pa, pera ka do pa, Obloy.
<laughs> Si Tita Idus.
Pati na pa rin ako, para Obloy.
<laughs> Ayun. Marami yung nasibot. Mm. Ayan. Pupunuin namin to.
Ayusin namin sila.
Oy. Layo, kari na lang, kari.
Aba, Daryl, man, man. Ilarom, talukitok, man.
Hindi masisibot.
Man, man na. <laughs> Pare. Ha?
Pakarit.
O, ano na lang,
<laughs>
<laughs> Karet.
bago, Obloy. Oo, largo, Obloy.
Diri pa rin siniya.
O, twenty-four, fifty-four.
Pero, <laughs> kita, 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 kita.
<laughs> Man, man, man.
fifty-four, twenty-six, ang ubos, Obloy.
Kaya't masibot.
Kaya ganito, pagpatuyuon.
Timba ini, tin na, Obloy.
Ten one two six, Ubloy.
Pero ayun.
Nag-coding mat di ba hira? Nag-coding.
Ito siya,
Ay! Yan mga idol, wala na. Hindi na kinakainan.
Pira, pira.
Wala nang lumalapit. Yun lang ata siguro yung mga pugot. Ah, mainit dun.
Ay, kano pa nimo, Ubloy?
Ano naman? Yun na, yun na, yun na. Yun na, yun na, yun na.
O sa toke. Naka twenty-four, karayuan mo, Ubloy. Nala, may go eh, Ubloy.
Igbawi, igbawi. Man, man. Sige, siguro di da pagkutkot kay sisiguruhon ko lang Dariel.
Ah?
Man. Man, man, man.
Ay, ba't sa Tokyo ay nagtuwag-tuwag na, Obloy?
Kadi, kadi.
Ada ko pa nga nila kami ito. Kay tay mo wala kami kami diyan.
Mautod at lawas. Man, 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 man.
Dito.
Sibutan na.
Eh, Obloy.
Dito. Ay! Yoy.
Bali. Ah, go eh, Obloy.
Kakatat gila, Rumi. Pupunta natin sa pinakamalalim. Yan.
Amo na kita po diri, amo na tibo para di na makapuputlain, Obloy. Ato dito kay Ginilo. Kay Ginilo dito liwat, ato dito ibabaw, rumbo singkwenta na, Obloy. Di ka dito hakon, di sa esmilya, Obloy.
This is size na to. Narayo na ira, no? Just na to. Kung kagabi, ay may pambot.
Ako lupa to, isang kulo pa, ano na kagya to, era kuhan, eh,
Ay.
Ah, di, di, di.
Iyo.
May pambot.
Usahin na to, pero kumpalit ako nga to.
Ano kita mo?
Kumpati ko sa ako nga to, ato kanera.
Yan mga idol, mayroon bangka dun.
Para mag-ego, singkwenta rumbo nga to, may kumay ito niya, Obloy.